Hello guys! Good day to all of you! Ayan guys, ang nakikita nyo ay isa sa mga ulam na niluto ko ngayong araw. Ayan, fried uh, sea clam. Ayan guys, tiriik ang tawag nito dito sa amin. Ayan, inukoy ko naman siya, ginawa ko siyang ukoy. Just like, uh, the procedure guys is just like sa kapag nag-uukoy tayo ng isda na dilis. So ayan, kay, ang kaibahan lang guys, kakaiba ito kasi ito guys ay laman ng kabibi na kinukuha siyempre sa dagat. Ayan, laman siya ng kabibi oh, ayan oh. Siyempre yung kabibi, pinabuka muna natin ang kabibi. Ayan, pinakuluan para makuha natin yung mga laman-laman na yan guys oh. Ayan, mga laman-laman na yan. Ganyan ang itsura niyan guys. So ayan. Ito ay napakasarap, malasang malasa, malinamnam at apakalutong nito guys. So masarap itong uh, isawsaw sa sa ketchup o kaya ay sa suka na may sili na may uh, bawang. Ayan, sa mga mahilig guys, sa mga mahahalang. Pero kung hindi kayo mahilig sa maanghang, ayan, pwedeng pwedeng uh, ketchup na lang yung gawing sawsawan or uh, kahit Mang Tomas guys. So ayan oh, apakaganda ng pagkaprito ko kasi favorite ito ng aking uh, mga alagang pamangkin guys. Ayan, favorite nila yung ganitong luto. Ayan. So medyo maproseso, medyo mabusisi, pero hindi naman ako nahirapan guys. Madali lang naman, nadalian lang ako kasi nga eh kapag ang isang trabaho ay alam mo nang gawin, hindi na mahirap guys, hindi ka na mahirapan. So ayan guys, sana ay nagustuhan ninyo ang aking ibinahaging uh, unique uh, fried recipe. Ayan, unique fried simple recipe. Ayan ang fried sea clam. Ayan, fried sea clam ito guys. Ayan, tiriik ang pangalan ng uh, ating ginamit na clams na laman ng kabibi guys. Tiriik ang tawag niyan dito sa amin. Ewan ko lang sa inyo kung ano ang, ang tawag sa inyo niyan guys. Ayan, ma makikita nyo naman kung ano yung hitsura kasi ayan, oh, maganda yung pagkagawa ko para nga pag kinuhanan ko siya ng video guys ay makikilala nyo pa rin yung kabibi kung anong klaseng laman ng kabibi itong aking ginawang ukoy na Uh, laman ng kabibi o fried sea clams. Ayan, napakasarap nito guys, napakasarap. Ayan, at syempre kung bago ka pa lamang sa aking channel at gusto mo pang makatuklas ng iba't iba pang mga uh, kakaibang mga lutuin. Ayan, mga simpleng lutong bahay ko lamang yan guys. Mga simple-simpleng lutong bahay ko lamang yan na ulam na talaga namang uh, garantisadong nagugustuhan naman ng aking pamilya. Kaya naman ako ay lalong natutuwa at nasisip, nagsisipag ba. Natatanggal ang pagod ko guys kapag uh, yung aking mga ginagawa ay nagugustuhan ng aking pamilya, kapag sila ay nasasarapan sa aking mga niluluto. Ayan ang ating fried sea clams. Ayan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe. At syempre, pindutin mo na rin ang notification bell. And then select all para lagi kang updated sa mga susunod ko pang upload na video. Ayan, to all my dear subscribers, viewers, silent viewers, sharers, and likers, sa aking mga members and super chatters, thank you very much. Ayan, ang video po natin ay puputulin ko na hanggang dito na lamang po. At tayo ay magtatrabaho pa. Bye for all and bye for now. Have a great day, everyone. I love you all, guys. Bye-bye and God bless you all.